Ito ay naganap noong 2007. Pa-concert namin sa Muson. Nag-request yung mga member na pakantahin ako. Talagang medyo hindi ako sanay humarap sa maraming tao eh. Kaya nandun yung hiya, kaba, nandun lahat yun. Pero nagawa ko naman, nakanta ko naman ng buo. Naging back to Christ kami since year 2000 dahil dun sa auntie namin, kay Auntie Sion Santa Maria. Tapos minsan isinasama kami sa mga gawain. Tapos binibigyan kami ng power password. Doon nagsimula yung magkaroon kami ng sama-samang simba sa Pabahay 2000.
Ito ay naganap sa Banal na Bundok, Arayat, Pampanga, sa San Juan Banyo. Taong 2009, 20 years na ako halos back to Christ. Bali, bata pa lang ako, sinasama na ako ng nanay ko sa mga gawain. Nung una, hindi pa ako naniniwala. Pero nung nagkasakit ako ng dengue, na talagang 50-50 ako sa hospital, doon ko nasaksihan yung kapangyarihan ng banal na langis ng buhay, yung kapangyarihan ng bugtong at buhay ng Diyos ng mga Diyos. Panginoon Kristo na pinakamakapangyarihan sa lahat. Siya yung nagpagaling sa akin. Tanging hiling ko lang sana makapagpatuloy kami. Sa pagdating ng wakas ng panahon, sana kaawaan kami ng bugtong at buhay ng Diyos ng mga Diyos na makasama kami sa kanyang kaharian.
Para sa akin, ang buong pamilya ko, yung walang karamdaman at sama-sama kaming naglilingkod. Ako po si Jerry Bragais, Tatak Original since 2000.
Ako po si Brother Crisanto Ramos, Tatak Original since 2002. Happy 38th Foundation Day and happy birthday, Father Lahi.
Happy 30th Foundation Day and happy birthday, Father Love.
Wala nang ibang Diyos ng mga Diyos na aming sasambahin. Jesu Kristo, pinakadakilang Diyos ng mga Diyos, sinasamba ka namin.
Sa ano pa mang mga pagkakataon, pinakadakila ka na walang makakapantay. Ikaw lamang ang aming sasambahin, Jesu Kristo, na walang katulad. May-ari ka sa lahat ng mga bagay. Pinakadakila ka sa aming buhay magpakailan pa man. Magpakailan, magpakailan pa man.
Doon sa trono ni Jesu Kristo, maligaya na doon tayo. Araw-araw, kasama natin si Jesu Kristo. 12 ang pintuan niya, hindi na tayo mababalisa. Pagkat doon ay wala ng kamatayan kahit kailan. Ang tangi kong hangarin na makikita ka, pagkat ikaw ang tahanan na napakaganda. Naging gantimpala ka sa lahat ng nananampalataya kay Jesu Kristo, Diyos ng mga Diyos, na pinakadakila. Doon sa trono ni Jesu Kristo, maligaya na doon tayo. Araw-araw, kasama natin si Jesu Kristo. Oh. 12 ang pintuan niya, hindi na tayo mababalisa. Pagkat doon ay wala ng kamatayan kahit kailan. Pagkat doon Ay wala ng kamatayan. Kahit kailan.